Abiso naman sa mga nagtitinda ng sigarilyo kahit sa mga sari-sari store, siguruhin may mga graphic health warning na ang mga paninda nyo simula bukas kung ayaw nyong magmulta at makulong. Ayon kay Health Secretary Paulyn Ubial, wala nang tatanggapin palusot dahil 2014 pa naipasa ang batas tungkol dito. Magbabantay daw ang DTI at BIR sa mga magpapasaway. Sa Tobacco Graphic Health Warning Act, dapat may text at picture sa balot ng sigarilyo na nagpapakita ng masamang epekto nito sa kalusugan. Multang 500,000 pesos hanggang 2 million pesos o 5 taong kulong ang parusa sa lalabag na manufacturer o distributor pati kanilang mga ahente. Sa mga retailer naman, kabilang ang mga sari-sari store, 10 hanggang 100,000 piso ang multa o kaya 1 taong kulong. May penalty din sa kada araw na mahuhuling lumalabag ang establishmento. Kaugnay na balitang yan, makakausap natin mismo si Health Secretary Paulyn Ubial. Magandang tanghali po, Madam Secretary.
Magandang tanghali sa inyo.
Okay, so ito pong graphic warning, Secretary, ano ba ito? Built-in, na nakadikit na mismo sa pakete o balot lamang po ito sa sigarilyo na pwede hong tanggalin ng mga retailer?
Built-in po siya. Dapat dun sa lalagyan mismo naka-print siya. At may mga ano tayo, mga parang binibigay sa manufacturer na standard pictures.
Nakaprint.
So hindi ho pwedeng kahit anong picture ang ilagay nila. Meron po tayong binibigay sa kanila na 12 samples. Dun lang po nila pagpipilian yung gagamitin nila. And then after 2 years, nagbabago po yung mga picture graphic warnings na inilalabas natin.
Okay. Okay, ano po ito mga picture na ito, ma'am? Anong itsura ng mga ito?
Ito po yung mga itsura ng mga taong nagkaroon ng sakit at mga disfigurement dahil sa tobacco smoke
Aha. Okay, so hindi na po dapat kailangan pang warningan yung mga sari-sari store kasi built-in na po pala ito sa pag-imprenta mismo ng pakete, eh nandun na yon.
sa mga pakete. Opo. Opo.
Okay. Ito ho ay yung mga itsura ng mga nagkasakit dahil sa paninigarilyo. Halimbawa, yung na-disform yung kanilang mga labi, yung kanilang dila, yun ho.
Yeah, opo.
So parang tatakutin ho talaga mga naninigarilyo.
Oho. Oho. Pati yung mga, kasi yung iba hindi ma-picture, ano, yung mga bata na low birth weight, yung mga batang may asthma o nahihirapan huminga, yun po yung mga ipapakitang mga pictures.
Mm. Aha. Okay, kailan ho ito na magsisimula? Bukas?
Actually, nag-umpisa na po siya ng March.
Oh, March 4.
March 4, 2016. Ngayon, ang ano lang kasi namin na may 8 months na grace period kasi may mga pakete pa na na-produce na na walang graphic warning na pwede pang ibenta in this time. Pero March 4, dapat nag-umpisa na yung mga manufacturers na maglabas ng mga pakete ng sigarilyo na meron ng graphic warning.
Okay.
Tapos ang November 4 is the last day na dapat wala ng regular or walang pakete na walang graphic health warning.
Ma'am,
So dapat tomorrow, lahat ng paketeng ibebenta dito sa Pilipinas, sa buong Pilipinas, ay meron ng graphic health warning.
meron po akong suggestion, ano po? Kasi nakikita ko po sa ibang bansa, pagdating ko sa intermission sa mga sinihan, nag-advertise po sila mga ganon, yung mga sakit na dulot ng paninigarilyo.
Yes, Raf. Opo. Opo.
Dito kasi sa atin, ang ina-advertise tuwing pong intermission sinihan, puro na lang po yung anti-piracy law na nakakasawa na, nakakasuka.
Ah, oh.
So ba't hindi po tayo magbayad sa mga sinihan para mag-advertise po ng ganon, para naman po yung mga manonood, especially mga kabataan, mabibigyan ho ng gabay na ganon ho mangyari sa inyo kapag kayo po ay natuto manigarilyo.
Mhm. Yes, Raffy, ano, gagawin po natin 'yan. Hindi ko lang ho ma-explain bakit hindi nagawa yan dati, pero ngayon sa administration po natin, gagawin po natin 'yan.
Alam ko po kung bakit hindi po nagagawa yan dati kasi po hinaharang ng mga lobbyists, ng mga manufacturer ng mga sigarilyo.
Ay, hindi ko na ho alam. Pero meron na ho kaming communication plan. Actually, lumabas na ho ako sa TV and sa radyo. And then isusunod ho natin yung sa sinihan and yung sa mga LRT stations and other prominent public places.
Ay, salamat, mabuhay kayo kung ganun po, Madam Secretary.
Opo.
Isa na lang po, medyo maliso tayo ng konti. Ano po? Since nandiyan na po kayo sa telepono.
Opo.
Naglabas na naman po ng warning ang FDA tungkol ho sa mga cosmetic products na hindi ho rehistrado at panganib po, hindi rehistrado sa FDA at panganib po sa kalusugan ng mga mamimili. Ngayon, ang tanong ko po, palagi na lang po puro warning ng warning ng warning ang FDA, wala nang katapusang warning, pero hindi naman ho sila nanghuhuli.
Opo.
At talagang talamak po yung bentahan, lantaran dyan lang ho sa mga tindahan sa Binondo, Divisoria. Ayaw po manghuli, magsample ang mga FDA, puro na lang pong dakdak, press release. Bakit ho hindi nyo sila utusan na, hoy, manghuli lang kayo, magtrabaho kayo, huwag puro dakdak, parang nagpapakilala lang kayo, nag-aantay lang ata kayo ng Christmas bonus mula sa mga illegal na mga manufacturer ng mga produktong yan.
Ang problema po kasi natin, wala hong police power yung FDA. So, kung meron man ho silang mga na-confiscate na mga fake or substandard na mga products, yan po ay ini-issuehan nila ng cease and desist order, and ang nag-i-implement po niyan ay ang local government unit.
Ma'am, meron, ma'am, meron. All they need to do is coordinate with NBI or the PNP at sasabihin nila, samahan nyo kami, meron tayong re-raidin na mga tindahan, nagtitinda ng mga illegal na produkto. That's what they need to do. Kasi ang nangyari po ngayon, ma'am, magbibigay sila ng babala. Okay, ma'am? And then, nakikita po ng mga taga-law enforcement, maging ng mga taga-FDA, pasintabi sa mga taga-FDA, na pwedeng pagkwartahan yon, kakausapin yung mga manufacturer, oy, bawal yan, ha?
Ay, naku, hindi.
Kailan magbigay kayo para hindi kayo pahuli. So para matapos na po yan, ginagawang gatasan, itong mga warning-warning na ito, panguuli na po yan, i-raid na po yan, at kasama po yung NBI o PNP, kailangan po raid ng raid, hindi puro satsat.
Opo, <laughs> gagawin po namin yan. Pero yun nga po, ang ating po kasing batas, walang police power yung ating FDA. So they have to coordinate with the NBI and the Philippine National Police and the local government unit to do all this.
Pwede naman nila gawin yun, ma'am. Ayaw lang talaga nila. Siguro baka may kumikita na dyan, pasintabi.
Ay,
Hindi, kasi ma'am, you know what?
hindi naman. Opo.
Napipiko na rin po ako bilang isang consumer.
Yes.
May nakausap lang po akong taga consumer group, yung Eco Waste Coalition.
Opo. Oho.
Nagrereklamo na po sila. Left and right daw niya sa Binondo, ang dami mga peking produkto na mga panganib sa kalusugan. In fact, yung mga pills na pampapayat na may halo pong yung sangkap para sa shabu, na hindi ho inuhuli.
Oho. Ay, papahuli ho natin yan.
Pwede naman ho iparade ng ano ng FDA yung kung gugustuhin po, isama nila FBI, NBI.
Oho. Oho. Yes. Oho. Bawal po yan talaga.
Ma'am, it's about time utusan niyo po yung FDA na mang-raid at manghuli. Huwag ho yung nakaupo lang at puro satsat lang sila.
Opo.
Ano po?
Opo. Gagawin po natin yan.
Pwede ho ba, madam?
Oo.
So maasahan po namin the next few days, ma'am, eh, mag-raid sila, mag-raid, manghuhuli po ng mga nagtitinda niyan.
Opo. O-orderan ko po ang FDA. Oo.
Pag hindi po sila sumunod, ma'am, pagtatanggalin niyo sila. Ano po? At ang balita ko, ma'am, karamihan daw ata sa kanila, eh crossover, galing pa po sa Administrasyong Aquino. Yung mga nakaupo dyan sa FDA, baka pwedeng pakireview yung mga galing pa sa Administrasyong Aquino, pakitanggal na palitan ng bago na appointed ni President Duterte.
Ay, yung karamihan ho kasi ng mga tao sa ating FDA at sa DOH, career po sila.
Ah.
Meron silang security of tenure.
Eh kahit na career, ma'am, siguro bigyan ng ibang pwesto.
And oho, kung meron lang silang mga ginawang hindi kanais-nais, pwede po natin silang file ng kaso at may due process po.
Or tingnan niyo po yung mga accomplishment.
Opo.
Yung mga wala pong accomplishment at kumikita lang mula sa mga malalaking multinational drug company, eh siguro po it's about time na palitan sila.
Oho. Eh sana naman po yung mga multinational o mga consumer group eh mag-report sa amin para maipatanggal na natin talaga yung mga tiwaling mga kawani ng FDA or ng gobyerno.
Sige po. Naku ma'am, baka mamaya-maya makakatanggap ka ng sangkatutak na mga reklamo.
Opo. Ay.
Sige po ma'am, makakarating.
Sige ho, we welcome that. Oho.
Sige. Salamat po.
Kasi yan po talaga ang advokasya ng presidente natin and this health secretary.
Opo.
Talagang labanan natin ang korupsyon.
Salamat po, Madam Secretary, Health Secretary Paulyn Ubial, Madam.
Opo. Yes.